Guys, sa San Fernando. Ngayon pa lang kami nakarating ng San Fernando. Ayan. Ganda ng ilaw, guys. Oh. Ha? Pauwi na kami at ito yung ilaw na. Ito naman. Wow! Wow! Ayan, di ba? Lupit, oh. Sa lugar ng San Fernando. Ito yung mga Christmas light nila. Ayan, guys. Maliwanag. Pauwi pa lang kami. Gabi na. Natanggalan kami ng cross joint kaya ito inaabot kami ng gabi. Ayan. Tingnan natin mga kanilang paliwanag, pailaw. Ayan mga pailaw natin, guys. Ayan. Pailaw ng San Fernando. Store, ano, tindahan ng mga parol. Yan ang mga poste ng San Fernando. Tatakbo pa kami na tatlong oras. Ah, ah, di ba? Ito ang bayan ng San Fernando. Ngayon pala ako nagkaroon ng vlog dito kahit na dumadaan ako ng gabi. Kasi nga laging lubat ang cellphone ko pag dumadaan ako. Ngayon medyo nakapag-vlog tayo kaya ayan. Hindi naman tayo ng uh, granite sa Maynila. Kaso kanina pa kami, kaso ang nangyari, ano kami ng cross joint. Nagkaroon ng aberya. Takbo na. Yan ang San Fernando. Mga tulay. Oh. Diba, diba? Wow. Tulay pa lang yan. Lagpas na tayo. Lugar na tayo. Pasko-Pasko na talaga. So, ayan. Reggae.